Guys, magandang umaga at magluluto tayo ng tanghalian ng ado, uh, tinulang manok. Gigisa lang tayo ng... Ito lang yung pinakamantika ko guys, oh. Ayan ang pinakamantika. Para hindi masyadong mamantika ang ating tulang manok. Kaldero na rin ako ng ano, gisa, hindi kawali. Ito na guys ang ating tulaing manok. Ito yung mga sahog guys, oh. Kangkong. Pag medyo na-toasted na, saka na ilagay ang manok. Ganun lang kabasic. Kaya tayo ngayon nagluto dahil ay mali. Bawang guys. Luya, sibuyas. Hello, happy Sunday. Sa linggo, tulang manok ang ating lulutuin. Hindi mawala ang siling haba natin. Tatlo, I love you. Kami magtula guys ng manok, hindi daw sili, kangkong ang inilagay namin. At tuyo na guys, kulang sa ano. Di ako makatulog. Para hindi gaano mamantika. Oh. Ilagay na natin ang chicken. Oh, yummy na. Ay, Diyos ko, saya. Ayan na guys. First time ako maglagay ng chicken cube sa tulang manok.
Sukot isipan sa araw at gabi, ikaw ang dahilan, di ako makatulog. Ayun na guys. Sarap na guys, oh. So ngayon, palalambutin muna natin ito. So guys, good morning guys. Ah, sarap na na ba ang ating tanghalian ngayon? Ah, bye-bye, God bless.